Ang palarong ito ay Hugo de Anillo, ang naroon sa entablado, ang nagagandang musa sa kapitang ito.
Kung kahapon ipinakita natin ang eksena sa San Andres Port mula sa pelikulang Kesong Puti ni Direk Mauro Gia Samonte na isang Calolbonganon, ngayon naman, balik tanawin natin ang isa pang mahalagang bahagi ng pelikula, ang dating San Andres Town Plaza.
Ang bawat isa sa kanila ay may katapat na singsing na nakasabit sa pising nyo. Ang mga kabalyero na nakasakay sa kanilang kanya-kanyang kalabaw ay magmula sa pagkuha ng singsing.
Bago tayo magpatuloy, siguraduhin naka-follow ka sa Happy Islander T V para sa mga ganitong kwento. Mga padaba, noong nineteen ninety-nine, dito sa lumang plaza kinunan ng isang eksena ng fiesta.
Ang sino man ang unang makakuha ng singsing ay kanya na. Kaya kuha na!
Makita ang mga tao na nagtitipon, naglalaro, nagsasaya, isang larawan ng simpleng pamumuhay at kasayahan ng mga Calolbonganon.
Ngayon, pakikitaan ko kayo ng exhibition, sample, at itong gaya ninyo para wala kayong aksidente, iwas disgrasya.
Ang plaza noon ay hindi lang espasyo kundi puso ng bayan kung saan nagtatagpo ang lahat, bata, matanda, pamilya at magkakaibigan.
Yeah! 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 Yeah!
Sa eksena ng pelikula, ipinakita ni Direk Mauro Gia Samonte ang palaro sa gitna ng pista.
Yeah! Yeah!
Ang tawanan ng mga manonood, ang hiyawan ng mga tao habang nagsasaya, at ang saya ng buong komunidad. Ganito rin talaga noon ang ating bayan tuwing fiesta. Lahat ay dumadalo, walang iwanan. Ang plaza ang nagiging sentro ng ligaya, musika at pagkakaisa. Para sa marami, ito ang panahon ng pagtitipon. Mula sa simpleng palaro hanggang sa mga sayawan, dito umuusbong ang mga alaala na dala-dala natin hanggang ngayon. Ngayon mga padaba, habang pinagmamasdan natin ang mga eksena mula sa pelikula, para tayong bumabalik sa nakaraan. Nakikita natin ang mga pamilyar na mukha, ang mga lumang istruktura ng plaza, at ang dating hitsura ng ating bayan bago pa man dumating ang maraming pagbabago. Isang paalaala na ang San Andres ay mayaman sa kasaysayan at kultura.
Takbo! Takbo! Sige, wala na! Wala sa makuha! Bilisan nyo! Ayan na! Ayan na! Sige pa! Sige! Yakbo mo! Kunin mo! Yan! Sige pa! Sige pa! Kunin mo! Kunin mo! Ayan!
Ang eksena sa San Andres Town Plaza mula sa Kesong Puti ay hindi lang pelikula, isa itong larawan ng ating nakaraan. Sa bawat halakhak at palaro, naroon ang kwento ng ating komunidad. Balik tanaw upang maipasa natin sa susunod na henerasyon ang ganda ng ating bayan. Para sa mga kwentong ganito mga padaba, siguraduhin naka-follow sa Happy Islander T V sa Facebook, YouTube at TikTok.
Dali! Kunin nyo! Para manalo kayo ng magandang binibini!